Samantala po, dahil likas na mayaman sa talento ang mga Pilipino, hindi lang ang ating galing sa pagkanta na kilala sa buong mundo, kundi maging galing sa pagsasayaw at iba pang sining. At napatunayan yan sa kauna-unahang pagdiriwang ng Philippine Creative Industries Month. Silipin natin yan sa seto ng balita ni Bien Manalo. Folk dance. Contemporary dance. Hop. Ilan lang yan sa bumida sa media launching at pagsisimula ng monthlong celebration ng First Philippine Creative Industries Month 2023 na ginanap sa The Metropolitan Theater Ballroom, Maynila sa pagtutulungan ng National Commission for Culture and the Arts o NCCA at Department of Trade and Industry o DTI. Ang selebrasyon ay may temang Celebrating Filipino Creativity, Advancing Creative Philippines ngayong taon. Layo nito na at ipamalas ang talento ng mga Pilipino na nagpamangha hindi lang sa Pilipinas kundi maging sa international stage. Creative Industry Month is also uh, an avenue or a platform for us to be able to promote and market the goods, the services, the amazing output of our creative sector. So, it is an opportunity to showcase the diversity and richness of our cultural heritage and amplify our creative industry's impact on national development. Kasabay nito, ipinakilala rin ng DTI ang tatlong mahalagang proyekto ng ahensya na sumisimbolo sa walang humpay na pagsuporta ng pamahalaan sa paghubog ng pagkamalikhain ng bawat Pilipino. Kabilang dito ang Fiesta Kucha Philippine Regional Creative Festivals, Lunsod Lunsad Call for Creative Proposals at 2023 PCIM Celebration. Binigyang diin sa launching ang mahalagang kontribusyon ng sining sa isang maunlad at progresibong bansa. Bukod dito, natalakay din ang pagsusulong ng freelance protection bill na malaki ang maitutulong sa freelancers na nasa creative industries. It is a testament to our recognition of the immense economic and social potential that lies within the creative industries. Ang goal rin po ng batas na ito ay i-grow at i-develop ang mga market. Para nang sa gayon ay eventually magkaroon tayo ng uh, uh, kinabukasan. Gaganapin naman ang official launching ng First Philippine Creative Industries Month 2023 sa September 17, alas 2 ng hapon hanggang alas 9 ng gabi sa Rizal Park Open Air Auditorium sa Maynila. BN Manalo, para sa bayan!